Nung dati, binuo natin ito, mga guys, oh, pero hindi pa rin nakontento si Idol kasi nga daw ay panamion ta pa gid, pamag-anon ta pa gid para naman ti nami-nami sakyan, no ba? <laughs> Ay, ambaw, samahan nyo ako, mga guys, ha, padlaganon ta ni nga manami ang iya pisa-pisa, ay, di puta. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys. No, ngayong adlaw ay ambot na lang gid na mag-upgrade na naman si Idol, mga guys. Baw, may gindala sa akon, mga guys, oh. Isang rim, isang pares ng rim na American Classic. Ikakabit na natin dito sa iya nga traction, mga guys. So, nung dati kasi, inasimbol natin ito, oh, mga guys. So, sabi niya sa akon, kailangan namin ito ang pamag-anin. Baw, kita nyo naman kagina to, no? May ara ta nga group set nga GX, mga guys, nga SRAM, no? So, bali, ang natakod natin dati dito is NX. So, bali, mga guys, ang iya dayon wheelset, papalitan din natin ng, ano, siyempre, bag-o naman. Eh, baw, yun di puta.
Wow!
So, ayan ngani, mga guys, no? Bali, ang dati palang hub ni Idol dyan ay, ano, Crimson, mga guys. Tapos ang iya nga rim, di ko lang nalipat kung sa ano nga brand to. Basta medyo burubug-at. So, ibabayluhan natin, mga guys, no? So, habang nagbabalay tayo dyan, mga guys, ng rim set, no? Dyan si Boy, ano, Alublak, oh, nagatakod siya sang iya nga rear derailleur, tapos shifter, mga guys. Tapos ako naman dito, siyempre, nagbibisi-bisihan, no? Tapos ang crankset pala, mga guys, no? Tatanggalin din natin yan, pero yung bottom bracket, hindi lang kay man. Thread type man na, parehas man na sila sang, ano bala, ano tawag nato na, bottom bracket. So, ito na, tinakod na natin, mga guys, yung crankset. And then, tinakod din natin yung pedal. Baw, ti, lipay-lipay gid ni karon ang tag-iya ni. Oh.
SanaAll.
<laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So, ganyan talaga, mga guys, no? Pag may pera ang tao, palagi talagang nabibili ang iya nga kasiyahan. Pero kung kita nga pigado, ati, tulok-tulok lang tanay, ah, kag maglaway-laway, wa. <laughs> Ay, di puta.
Gago!
So, baka magkibot kayo, mga guys, no, kung saan niya to tiya kinuha ang iya nga mga up kit o group set pala, tapos ang iya nga mga hub, no. So, bali, mga guys, natatandaan nyo ba yung inobra ko nakaraang adlaw, ang Devil bala nga color blue chameleon? Basta, oo, daw chameleon color. So, bali, mga guys, didto tana kinuha ang iya nga mga spare parts. Oo, mga guys, gusto ni Idol na isaylo dito. Pero sa totoo lang, mga guys, no, ang iya ni nga group set nga NX nga hinukas natin dito ay sobrang bag-o pa siguro. Ewan ko lang kung naka-ride na ng dalawang araw na. Basta hinukas lang namin kasi nga gusto niya talaga isaylo dito ang GX. So, ito na. Nung matapos na natin, mga guys, no, i-align ang iya nga gulong-gulong, siyempre, tatakod na rin natin dito sa kanya frame set. Tapos, sinunod na nato ang iya nga kadena para naman ma-adjust ta ang iya nga kambya. Baw, kanami-nami, smooth, smooth gid ya kuno obra, ah. So, hanggang dito na lang si Maninoy ninyo, mga guys, no, dahil nga natapos na ang aton nga obra, and then sana'y may natutunan na naman kayong gagastuhan. <laughs> So, bahala na kayo, ah. Madamo gid nga salamat. Hanggang dito na lang. Paalam. <laughs>